Ito na mga boss, i-share ko to ito sa inyo mga boss kung paano to gawin mga boss. Kung paano magkabit ng module Bluetooth mga boss. Ayan. Panoorin mo lang tong video na to mga boss para masundan mo kung paano.
Tayo sa router mga boss. Router po ilagay natin mga boss. Ito yung
Ito mga boss, power supply.
audio.
Power supply yan.
Ito yung audio.
Ito audio. Yan.
Yung
Para mga boss, para ito sa taas mga boss, video okay yan.
ito yung
Yung may switch na yan.
Bluetooth naman.
Pababa naman ang switch, pindot mo, Bluetooth.
Meron pala tayong kabit na to sa switch mga boss.
Teka lang mga boss, kukuha lang muna ako ng sample mga boss para masundan nyo. Meron akong switch dito mga boss. Yan, katulad niyan. Ayan, switch na yan po. Ayan. six pin yan mga boss. six pin. Ayan. Yung sa gitna mga boss, yun sa amplifier yan.
Ito mga boss.
Papuntang amplifier yung gitna.
Ito yung amplifier.
Yun sa baba, ayan.
Ito naman,
Ito, ito. Papunta yan sa D V D.
yung
Papuntang D V D yan.
itong isa sa taas.
Ito naman sa kabila, ito papuntang Bluetooth. Yun. Left and right yan mga boss.
Ay, microphone,
Right yung pula, left yung, mga yung ano, green yan.
right.
May iba dyan, puti. Iba-ibang kulay yan.
Ito yung right.
Yung ground na yan mga boss, pagsama mo lahat yan. Pagdikit mo lang lahat yung lahat ng ground. Yan, ganyan lang mga boss, kasimple.
Taas, yung Bluetooth. Sa baba, pindot, yung Bluetooth. Yung mga
Sa likod naman tayo mga boss. Tingnan natin sa likod mga boss.
yung
Yan yung amplifier, tsaka D V D ito.
saksak natin.
Dito yung power supply ng Bluetooth, yung charger na yan.
Sa likod.
Tingnan natin sa loob mga boss.
Tayo nito mga boss.
Nandito na tayo sa likod mga boss. Itong wire mga boss, galing to sa amplifier papunta dito. Ito yung papuntang amplifier mga boss. Ito naman D V D mga boss. Yung D V D na yan mga boss, itong ito yung wire na to mga boss. Yung D V D, D V D to. Ito. Punta yan dito sa switch. Yung switch na yan. Dito sa switch na D V D.
Tapos ito naman yung ano niya, amplifier. Itong amplifier naman boss, nakatap yan dito sa switch ng gitna. Gitna ng switch ha. Itap nyo yung sa amplifier. Tapos ito naman Bluetooth mga boss, nakatap din to na sa baba, baba ng pin. Di ba may anim na pin yan? Left and right yan mga boss. Ganun lang mga boss. Ganun lang kasimple. Tap dito mga boss. Testing muna natin mga boss. Video okay mga boss. Volume. Uh, ito yung Bluetooth niya mga boss. Play tayo mga boss para sa Bluetooth niya. Ito boss. Bluetooth sa baba. Naka Bluetooth na yan mga boss. Ayan sa baba. Ayan. Video okay. Bluetooth. Video okay. Bluetooth. Pag nagsawa sa Bluetooth, video okay. Pag nagsawa sa video okay, Bluetooth. Ayun na lang mga boss. Salamat mga boss sa panood nyo.